Sa ikalawang araw ng rehearsal ng mga kandidata ng Miss Universe two thousand twenty-three, isa-isang pinaglakad sa runway at pinagsampol ng kani-kaniyang pasarela ang lahat ng mga delegates. Hindi napigilang mapatingin ang ibang girls nung si Miss Philippines na ang pinagrampa. Smooth and flawless ang ibinigay na performance ni Michelle Dee. Aminin man o hindi, sa mga ganitong rehearsals ay hindi talaga maiiwasang lahat ng mata ay nakatutok sa representative ng Pilipinas. Bilang isa tayo sa itinuturing na powerhouse country pagdating sa beauty pageant. Base sa video, kumpirmado na magsusuot ulit ng kapa sa swimsuit competition ang mga kandidatang makakapasok sa top twenty. Kakaiba ang kapa ngayong season dahil may tila maliit na unan ito sa bandang ulo ng nagsusuot. Walang dapat na ipangamba ang mga Pilipino dahil ine-expect na ito ng runway coach ni Michelle na si Ian Mendahar. Kasama ang kapa sa mahigit limang buwan na ginawa niyang pagtitraining kay Michelle. Kahit anong kapa pa yan ay siguradong madadala ito ng maayos ng ating kandidata. Samantala, habang tumatagal na magkakasama ang mga girls sa El Salvador, halatang mas lalong nagiging close sina Michelle at si Miss Thailand Anntonia Porsild. Kung nung mga unang araw ay parang hindi sila nagpapansinan, ngayon naman, nahuli sa kamera na sabay pa silang kumakain ng lunch. Magkatabi na rin sila sa mismong rehearsal. Nakuha pa ngang gawing kumot ni Antonia ang tela sa outfit ni Michelle nung nilamig ito sa venue. Game na game naman na binidyuhan ito ni Miss Philippines at ipinost pa sa kanyang Instagram account. Kahit nagiging malapit na ang dalawa sa isa't isa, alam nating kompetisyon pa rin ito. Sa ngayon ay nangunguna si Michelle sa botohan ng Voice for Change. Ngunit may pumasok na balita na gusto tayong lamangan ng kapitbahay nating bansa. Ayon sa post ni For the Philippines na may one hundred sixty-three thousand followers na sa Instagram, mga kababayan, maghanda tayo dahil may pumasok na mensahe ngayon na magbabagsak ng isang bagsakan ng ating kapitbahay para sa Voice for Change. Sa last day daw sila hahataw, kaya sana mapanatili natin ito. Kaya pala bigla sila kumalma. Sana ay huwag tayong magpapakampante at sama-sama nating ipanalo si Michelle sa laban na ito. Tuloy-tuloy lang ang pagboto upang hindi na tayo malamangan ng kapitbahay na bansa. Ipakita natin sa kanila ang lakas ng Pilipinas. Ikaw, nakaboto ka na ba sa Voice for Change at sa Miss Universe app? Type yes sa comment section kung isa ka sa mga sumuporta kay Michelle. At upang maging updated ka sa laban ni Miss Philippines sa Miss Universe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.